Ho natin Cebu City Veterinarian. Doc, live kayo sa R M N D Z X L Manila. Si Lourdes po ito, Doc.
Yes, Ma'am Lourdes, good afternoon. Anong maipag, anong tawag, anong may, sa Bisaya, maglilingkod, yeah.
Mm-mm. Maipaglilingkod po. Uh, salamat, ma'am. Sal- opo, ma'am, salamat.
Ah,
Natanggap niyo po yung aming uh, imbitasyon for an interview. Ma'am, ano na po yung resulta ng inyong investigation kaugnay po sa pagkamatay ng nasa higit dalawampung mga pusa at aso sa isang barko na biyaheng uh, Cebu?
yes, ma'am. Okay. Ah, kaninang umaga, kasi last week hindi na namin na uh, tawag doon, hindi napuntahan ng aking tauhan, kasama yung taga-quarantine. So kaninang umaga, pumupunta sila doon sa shipping line. Ang sabi ng shipping line, wala daw, kasi uh, hindi rin alam ng quarantine, even sa customs office, no? Uh, Coast Guard and Customs Office, uh, hindi nila alam na merong dumating, no? So, and then, sabi, de, sabi din ng kanilang tawag doon yung sa shipping line, wala silang biyahe galing sa galing Luzon papunta dito sa dito sa Cebu. So, uh, tina, ngayon nagtanong ang tauhan ko kasama yung taga-quarantine, baka doon uh, dumaong sa Dumaguete City. Wala pa akong feedback sa tauhan ko.
Uh, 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 Doc, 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 sandali.
So, yes.
Puputulin po kita, Doc, ah, sandali. Anong, ano, ano, ano barko ito?
Yes, ma'am. Um, Starlight.
Po?
Starlight, Starlight Shipping Line.
Ah, okay, Starlight Shipping. Sabi ho, sabi ho, wala silang, sabi ng pamunuan nitong shipping lines, wala silang biyahe mula Batangas to Cebu?
Yeah. Mm. Yes, ma'am. Oh, yun ang sabi. Then, tapos, uh, meron dito, Cebu, Dumaguete, uh, meron din papuntang Bohol. Pero yung galing sa Luzon, wala. So, yung ano namin, uh, baka iba ang kinargahan, hindi Starlight. Ang dito lang, galing, uh, galing sa Dumaguete papuntang Cebu. No? And then, uh, nagtaka din ako, ma'am, uh, kami, kasi uh, kaya nga, walang report na dumating dito yung mga yung yung mga hayop uh, kasama ang barko.
Oh.
Kaya pina-check namin doon sa Dumaguete, baka doon sa Dumaguete yun nangyari.
Possible from Dumaguete to Cebu.
Yes, ma'am.
And hindi, hindi siya Starlight.
Mm-mm. Uh, Starlight, pero galing sa Dumaguete, papuntang Cebu sana yon. Pero sabi dito sa Cebu, well, hindi iyan nakadaong.
Mm-mm-mm.
Hindi, uh, uh, duma- may dumaong na barko, pero walang karga ng ganyan. So, kung meron man, doon yun sa, doon pa sa tawag doon, doon sa Dumaguete.
Dumaguete.
Yes, ma'am.
Okay.
Hello?
Um, ah, saan po, asan po yung mga hayop?
Yes, ma'am.
Kaya nga, doon kami, kaya nung tinanong ko ang quarantine, kasi bago sa amin, ma'am, ah, bago kami dito sa, na, sa, sa Cebu City na, dapat dadaan yun sa quarantine.
Oo.
So, ang, ang tinanong ko ang quarantine, ah, yun, sila din nagtaka kasi walang, walang news sa kanila o walang report na gano'n. Kasi kung meron man, ang barko mismo, o, o ang barko mismo mag, magre-report yan sa mga agency na involved.
Ah, sa- saan po galing?
Pero wala man.
Oh, Doc, okay, okay. So saan galing yung balita na ito na may dalawampung hayop na namatay sa isang barko?
Yeah. Ah, isang isang uh, news reporter dito sa Cebu ang pumunta sa akin last Thursday, nagtanong na meron ba ito, ito, oh, nakita ko yan, pero hindi ko masyadong pinapansin. So nung tinanong nila ko kasi ganito, ganyan, ko, sige, ipaano ko yan, ipa-investigate.
Ah.
Yun.
Okay. Pwede bang sabihin fake news ito? Or talaga bang may nangyaring ganito?
Ah, uh, uh, no, uh, not, not this, this, this time, no? May na, ano na, na talagang balita na ganyan ang nag, nagkama, namatay, no? Pero as to kung fake news yan, ah, uh, siguro, um, na, hindi sa ngayon yan nangyari.
Oo nga po, uh, two weeks ago.
Uh, naintindihan mo? Oo, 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 two weeks ago, last month pa yan, ba?
Oh, to, to, oo.
Late lang na nakita sa, doon sa na-upload, o yung nag-upload.
Okay, Doc, two weeks ago na po siya.
Yung, yes, ma'am.
So I mean, sa dalawang linggo na yon, wala pa kayong update?
Mm-mm. Hindi, kasi ma'am, uh, last one lang, Thursday lang namin nalaman. Eh, I mean, nagtanong sa, nagtanong sa amin.
Ngayon, last week lang, last week.
Kaya nga, nung nalaman namin, that's the time na nag, nag, tawag doon, nag-investigate kami.
Oh, okay.
Kasi ang news reporter man ang nagsabi sa amin, anong masasabi namin sa ganyan, na, uh, na, na kung may violation ba?
Oo.
Yes, there is violation. Because eh, kung, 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 kung if a shipper or a transporter uh, needs to have also a license from the Bureau of Animal Industry.
Okay, okay. Mm, okay. Ma'am, yung Starlight ho, may sagot na po ba kung ito ay nangyari sa kanilang barko, uh, biyaheng Dumaguete, Cebu, Cebu, Dumaguete?
Hindi siya, yeah. No, wala pa, ma'am, wala pa. Kaya nga nung tauhan ko nagpunta doon para i-clarify kung may nangyari bang ganyan.
Okay, okay. Oo.
Kahit matagal na or uh, let's say last month lang, ngayon lang na, na tawag na nabalita.
Mm-mm.
So yun ang tinatanong namin, ma'am.
Oo. Mga kailan po mabibigyan kayo ng update, Doktora?
Mamaya. Mamaya, ma'am.
Oh, that's good. Okay, mamaya po. O, sige, ma'am, ha?
Yes. Ah, uh-uh.
Okay, ganito, ma'am. Sa mga nakikinig sa atin, paano ba dapat, though ako, nagta-transport po ako ng, ng aso, no?
Ah, uh, sige, ma'am.
Uh, dinadala ko pag nagbabakasyon.
Mm-hmm.
Uh, pa- para sa kaalaman ho ng lahat, ano ang dapat na, na maibigay na na care sa pusa at hayop or sa aso kapag sila po isasakay ng barko?
Yes, ma'am. Gawin. Gawin. Okay. Okay. Una sa lahat, ma'am, no? Uh, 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 umpisahan ko sa ta- anong kailangan, no, gawin. Una, bago mo i-ship if it is a cat or a dog, you need to have a rabies shot ang yung aso mo o pusa, no?
Mm-mm.
At least fourteen days after na nabakunahan.
Mm-mm.
Tapos, yung card ng aso mo, kasama ang aso, pupunta ka sa uh, kanang local government unit or a private clinic, no?
Passport. Mm-mm. Mm-mm.
Kukuha ka ng veterinary health certificate.
Mm-mm.
Once you have already the veterinary health certificate, uh, mag-online ka, mag, mag tawag doon, mag-online application for a shipping permit, no?
Sabay. Mm-mm.
Pag meron ka ng shipping permit, dapat din, ah, uh, yun, kaya nga, nung sinabi ko, o yung nangyari, nagtinanong ako, sinabi ko na mas, uh, ewan ko kung sa quarantine, tinanong ba kung let's say, trans, yung maramihan ang i, uh, i-transport na mga hayop.
Mm-mm. Mm.
Uh, kailangan itanong kung yung sasakyan, kasi sa Animal Welfare Act, dapat lahat ng sasakyan ng mga hayop rehistrado sa Bureau of Animal Industry. At saka yung taong magta-transport, kailangan reg- register din siya sa Bureau of Animal Industry.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Tama. Mm-mm.
So kung meron ng shipping permit na okay siya na may uh, transport permit, yung ganon, uh, yung kung individual lang, ilagay mo sa uh, tawag doon yung cage, no, na yung cage na yung hangin pwede mag ano tawag ano na doon.
Opo. Mm-mm. Mm-mm.
Pagkatapos <laughs> yung isa, yung kung kung pusa naman, meron namang crate, no, or lalagyan ng pusa, no, bago isakay.
Opo. Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Now sa plane naman o kahit sa barko, ang policy is last in, first out.
Mm-mm.
What is last in, first out?
Mm-mm, mm-mm.
Lahat na karga na, na lahat ng mga cargos, pag naubo o natapos na lahat, last ilagay ang tawag doon, yung yung mga hayop.
Hayop.
O, dapat din paglagay doon sa loob ng, kung it is a barko, no, dapat hindi doon sa exhaust area kasi mainit man yon, no?
Mm-mm, mm-mm. Opo. Mm-mm.
So dapat doon. Pagkatapos kung pag pagdung pagdaong naman, at sila ang first na i-out, no?
Opo, opo. Okay, sige.
Yung sa balita, yung sa balita nung nagsabi sa akin, uh, tawag doon, uh, hindi daw sila pinalabas.
Mm-mm.
Pero kahit na hindi pinalabas yung sasakyan, dapat aircon yon para yung ano hindi mainit doon sa loob.
Tama. Oo, kasi okay, gusto ko yung sinabi niyo, Doc, na dapat aircon ang paglalagyan ng mga hayop, no?
Mm-hmm. Mga hayop, yes, that's right.
Kasi kasi uh, ma- may mga iba kasing barko ay industrial fan ang ginagamit. Hindi,
Yes, uh, uh, mainit pa rin yan, ma'am.
Okay. So hindi dapat ganon.
Mm. Hindi dapat ganun, ma'am.
Oh, so so so
Kung kuan man, kung kung walang air na area, dapat doon sa area na yung hangin bitaw, ma'am, uh, tawag namin <laughs> crosswind.
uh, ma, ma, mahangin, mahangin.
Kasi na mahangin, yes, ma'am.
Tama. Oo, oo, tama, tama 'yon, tama.
Ah, uh, mm.
Tapos hindi ko alam kung anong tawag doon, ano, Er- Erwin. Malaking-malaking ano, fan. Ah, hindi ko alam kung anong tawag doon eh. Ah, hindi lang siya industrial eh. Talagang malaking fan siya.
Mm.
Tapos, okay, tama yung sinabi niya.
Mm.
Okay, ma'am.
Mm.
Um, dito, may hindi niyo man nakikita pa, if ever, na na, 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 na totoo at uh, may mga ganitong insidente, nakita niyo po may paglabag na.
Mm. Oh, ah, yes. Ah, eh, parang totoo talaga, ma'am, kasi may nag ano man sa akin, may nag-message sa akin, nag naghingi ng advice kung anong gagawin nila. So, ang advice ko sa may-ari, yung papuntang Bohol yung sa kanya, sampu, anim na pusa, apat na aso. So, ang sabi ko sa kanya, ipa-blotter muna. Pagkatapos, uh, gagawa siya ng sulat, i-report niya doon sa D, uh, Bureau of Animal Industry, Animal Welfare Division.
Okay, okay, oo.
Yun ang uh, ina-advise ko sa kanya.
Oo.
Then, mag-file ng, uh, ng kaso.
Kaso.
Pero sabi ng may-ari, na sabi niya na makipag-compromise daw ang yung nag-transport. Parang babayaran siguro sila, ganon.
Okay, oo. Oh, oh, well, nasa kanila na kasi yung Doc, eh, sa atin yung responsibility, no?
Yes, kaya, kaya ma'am, kaya.
Yung responsibilidad ng shipping lines sa pag, pag pagdadala sa mga hayop.
Yes, yun. Pagdadala, yes, ma'am, saan nilagay.
Yes, yes.
At saka yung ano, yung tao talaga, yung nag, yung para bang sa ano pa, parang tawag doon, parang L B C, yung ganon ba?
Tama, tama. Opo, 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 opo. Oo, okay.
Mm-hmm.
Sige, Doc, ganito ha. Babalikan ko ho kayo or maybe tomorrow para humakuna na kayo ng update para kumpleto na ho tayo.
Ah, yes, ma'am.
Uh, kasi ano eh, may, may mga violations, sinabi nyo rin.
Yes, ma'am.
At napaka-importante po ito para alam din ng mga shipping lines paano po poprotektahan yung mga hayop.
Ah,
No po?
yes, ma'am.
Oo.
Tama.
Doc, salam- salamat Doc ha, sa inyo pong update at babalikan po namin kayo uh, bukas, Doc, para po sa pinaka-detalyadong uh, update pa kaugnay po sa aksidenteng or trahedyang ito, Doc.
Oo.
Ano po?
Yes, ma'am.
Doc, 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 salamat po, Doc ha.
Sige, ma'am.
Mabuhay po kayo, Doc. Thank you so much, Doc. Salamat po.
Uh, salamat din. God bless.
D.